Papasukin natin ang kubo ng aswang guys. So tahimik ako, magapang, ginagapang ko para hindi sila makapansin. So wala tayong tao na nakikita dito. So punta tayo sa pangalawang kubo. Tingnan natin kung mayroon bang tao dito. At sobrang taas po yung hagdanan. Oops, pusa. Mayroong pusa. Akyat pa tayo sa taas. So minamasdan ko dito sa ilalim guys. Pagka mayroong sumusulpot dito na ari. Baka may, may ari dito. Parang wala. Minamasdan ko. May tao. Parang may tao. My goodness, parang may tao guys. Sumisilip po natin.